Ayan, sukatan time na po mga kaibigan. Magandang araw. So ito, marami pong white at maganda rin po yung kulay white. Ayan. So kasyang-kasya siya sa akin. Ayan. May ano siya, may allowance kahit papaano. Ayan. So nagpants lang po ako ng black kasi kahit anong kulay po pwede. Diba? Then, ito, maganda rin. Oh. Ang ganda niya. Ang ganda nung design. Yan. Uh, may parang gold na design. Yan, ang ganda. Yan. Pwedeng ganyan. At pwede rin natin i-ganyan. Okay. Ganda. Malamig siya sa katawan. Oh. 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 Diba? Yan, oh. Oh. Ang cute. Lalo sa gabi, maganda ito. Kasi medyo manipis. So, hindi naman siya, ano, hindi naman kita-kita yung bra. Ang ganda. Love it. Yan. So, ito, t-shirt. Ayan. Yan. Bagay din siya pang alis. Medyo may pagka-crop top siya sa harap. Pero okay lang. Hindi naman totally crop top. And then, medyo long back siya. Ayan. Huwag mo na tignan yung aking ano tiyan. Ayan. Diba? Hmm. Ang ganda. Ganda pa ng design. Ito rin, oh. Pwede rin siyang pang-alis. Ayan. Diba? Kulay black din, pero may design siya dito sa collar. So, ang cute. Ang cute ng design, oh. Diba? Ayan, may pagka-red siya na pagka-orange. So, eksakto rin sa akin. Then, meron po siyang tali dito. Pwedeng ganyan lang din or pwede natin siyang ibuhol. Diba?
Cute. So, lahat ng tela ay malamig po sa katawan. So, kaya po ako nag-black na sa ganun ay papare sa lahat ng isusukat ko. So, ito, ang ganda rin niya. Hmm. Oh? Ang ganda rin. Saktong-sakto sa akin. Ayan. So, pwedeng ganyan. Paloob. Pwedeng ganyan. Ganda. So, karamihan sa mga blouses ay puro pang-alis. Actually, pang-alis po talaga. Ayan. Pangrampa. Irarampa. Ayan. Chua, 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 chua. Ganun. Ito, ang ganda rin. <laughs> Ang cute. Ang lamig sa katawan, oh. Diba? Pwedeng pantulog. Yan. Pwedeng pangharabas din. Ayan, oh. Manang, magluto ka na doon. Nagugutom na ako. Matakot ka sa aking damit. <laughs> Ganda. Bagsak yung tela niya. Ayan. Yan. Ito yung mga gusto ko rin. O, diba? Pwedeng walang pants pagka sa bahay. Pwede rin pantulog. Pwede rin panglarga. O. Ayan. O, pwedeng may pants. Pwedeng wala. O, diba? Pwedeng may pants, pwedeng wala. Ayan. Ganda. Lamig. And then may pocket siya. Both side. Ching, ching, ching. Oh, malamig din sa katawan. Ang ganda. Maganda siya. Ang ganda niya. Hmm. Pwede naka-short lang, pero hindi siya uh, above the knee para ano. O kaya cycling. Pwede siyang pangrampa sa labas. Diba? Ganda. Ayun, same doon sa ano, sa ah, uh, sinukat ko kanina, yung stripe. Uh, pwedeng naka-short lang or naka-panty. Yan. So, ito, ang ganda rin.
So, may design siya rito. Yan. Matutuwa yung anak kong bunso. Marami na akong mga damit na. Actually, may mga blouses ako. Problema, hindi ko gaanong ginagamit. Ah, ginagamit ko lang sila pagka may program sa school. More on t-shirt ako. Pero, sabi ng anak kong bunso, Mama, pag birthday ng mga pamangkin mo, magpakatita ka naman ng damit. O, di ba? Ang cute. Yan. So, ito, bagsak din yung tela nito. Ayan, yung tali, ganyan lang siya. Diba? <laughs> Yan. Muntik pa ako matalisod. Ayan. Kaya pwede rin pambuntis, diba? Pero wala na akong plano. Ay! Kasi malaki siya. Oh. Ito, may design, may burda siya dyan. So, ang ganda. Ayan po. Oy, dumilim. Ayan. Diba? Huwag niyo naintindihan yung buhok ko. Ikaw ba naman mag <laughs> tanggal lagay ng damit? Ayan. Ganda niya. Both side. Front. Ayan. Mm. At presko. Presko sa katawan. Yun yung importante doon. Yung komportable po tayo sa ating mga damit. Ako kasi, hindi ko hilig yung para akong suman. Kasi ilan po yung makikita dyan na para rice terraces, patong-patong. Simula ka dito sa taas. Kaya hindi ako pwede sa mga fit na fit. Hmm. Hindi, magbag ka lang ng ano, ganyan-ganyan ka. Oh. Diba? Kaganda. Ito, oh, pwede pang gabi, pwede pang badminton. Yeah! Yeah! May lamok! O, diba? Ganda kasi maluwag. So, makakakilos ka na maayos. Yeah! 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 Mm! Ayun. Pamatay po ito ng lamok. <laughs> Yeah. Oik! <laughs> Yeah. Oh, oh, oh. <laughs> Diba? <laughs> Wait lang, patayin ko baka kumakuryente. Yan. Oh, sino pa lakihan dyan ng ano? Mas malaki ng braso. <laughs> Oh, yan, pambahay. Ganda. Bagsak din yung kanyang tela. Yan. <laughs> Oh, di ba? Tcharan! So, ito, dahil hindi maisara, actually, naisasara naman. Oh, and then long back. Yan. Isasara naman. Oh. Medyo manipis kasi. Oh, pwede rin, tignan nyo, hindi nga may tali eh. Pero maganda siya pang ano, pang top. Lalo pagka mga naka-spaghetti ka lang dyan. Yan sa likod, mahaba. Yan. Uso ngayon mga design-design na yan. O kaya, ganyan na lang para mas okay. Yan. Diba?